Arestado naman ang mag-inang foreigner matapos mahulihan ng cocaine sa N A I A. Abot sa halos walumpu milyong piso ang nabistong kontrabando sa, sa bag ng mga sospek. May report si Bien Manalo.
Arestado ang mag-inang Singaporean national matapos mahulihan ng humigit kumulang labing apat na kilo ng hinihinalang cocaine sa N A I A Terminal three kaninang madaling araw. Base sa ulat ng N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group, galing sa Doha, Qatar ang dalawa na itinuturing na isa sa mga red flag countries ng mga otoridad. Nakita sa isinagawang x-ray examination na may kahina-hinalang imahe sa loob ng hand carry at check-in baggage ng mga dayuhan. Nakasilid sa mga lata ng imported na cookies at chips ang nasa labing apat na kilo ng hinihinalang cocaine na tinatayang nagkakahalaga ng seventy-six million pesos. Depensa naman ng mga sospek, hindi nila alam na may nakasiksik na droga sa kanilang maleta.
I I don't know I don't know anything, but uh, because they said that this one is nothing illegal, not illegal.
My mom really said that she doesn't know anything. She doesn't know what does it contain. So that's it. Thank you so much.
Makikipag-ugnayan din ang mga otoridad sa iba pang ahensya para sa pagkakakilanlan ng mga sospek.
We will coordinate with our uh, uh, foreign counterparts naman with, with regards dun sa personality po ng ating dalawang suspect.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.